Panel ni Mama. Yung anana ang design, ganun ganon. Ingani ba gani? Parang ganito.
Oo.
Ito pala siya order ko before, tapos pwede na nitanggalin mo.
Ano man?
Ah, bigyan na siya na pambili ng gatas.
Wow.
Dahil dyan, luya si nanay, kailangan nating i-charge.
Yeah.
Going na.
Claveria.
Ay, bilat.
Hindi, pwede mo gaway.
Hamugaway, Claveria.
Ito yung mga time bomb. Ano yung mga time bomb? Pamugaway ba?
Yan, alis na.
Kabalik na ko na. Gamitin namin kaso pa magtiurok ba, magtulod-tulod mga bayot. So di na lang sa. Pero mag-practice na kami guys, going to San Isidro.
Diba ko magtiurok?
Ito pala yung purchase ko sa Lazada. Mas punta muna natin yung balay ni Mama. Dito muna natin sa bahay ni Mama! Ah, ulan. Dito tayo guys. Wow! May music man. Yawa! Wala siya. Ano man? May music! Saan man yung paghinay? Ah, ito na yung new house natin. Ay, asan yung sugat dito? Wow! Ito yung bago na. Sino decor nito, ma?
Ako.
Ikaw ra? Nan, last year pa man ni.
Siguro.
Last year, 4 years na, diba?
I don't like the decoration this
4 years na siya.
Lain-lain lang yung
Last year pa to, guys. I don't like. Ay, tata! Kiss kami! Kiss ko!
Bless din, tanan din. Bless, be.
Bless, bless na tanan. Ito na po kasi natira na siya.
Ay, lababo yung sa
Ah, kasi tayo, nalata.
Basta ka plywood na mo siya marin.
Papalitan na siya, guys. So, Oo.
Lalo ito yung gripo sa outer ng mga kitchen.
Pag ganito man ako, magmamarmol man ako. Kasi maganda yung antiques ko dito kasi nagba-vlog rin. Ito nga pala yung order ko before, tapos pwede na nitanggalin mo.
Ano man?
Hindi naman yung alikabok. Dapat tanggalin, hindi siya mawala yung beauty.
Ay, ang kuan ba ang wrapper? Ay, bilang ka rin itanggal tanan.
So, really, utang pa naman to. Yay! Sisirain na kita kasi pangit kasi sa tingnan. Kasi gipunasan ni Mama oh, tapos batik-batik oh, dapat tanggalin siya. Oh, di ba? Ito po yung mga tao sa farm. Mga lumang tao, may musician, ganyan. Sirain na natin.
Ipa-carve na mo.
Oh, di ba? Yan po yung itsura ng mga tao sa farm. Nga nakahago, kaayog na. Oh.
Charan! Finally! Unboxing, unwrapping.
Na-reveal na.
O, di ba?
The revelation of
Yung mga ano namin, yung upuan namin na preserve talaga. Hindi talaga siya, hindi siya naluma talaga, no?
Ito yung mga.
Ang ganda talaga nito. Dadalhin ko po to sa farm kasi doon ko ilalagay sa labas para kainan.
Ay, uy, ba? Mawala ang beauty ala dun.
Hindi siya nagamit kay wa man sila din nagpuyo.
Initan.
Dili man man mi.
Hindi mi.
Tawa malimpyo ba mi duwa mi.
May pag-ato to ikuan kanan yung likod ato na ibaligya.
Uy, bibo ba yung converting ni Uncle?
May pag-ato na paabangan sa likod kay tsada man sumang sige magapuyo gyapon.
Si Milmar pagabang.
May padiya ka, Mar, sa likod, Mar. Kas
Ay, dira. Ah, dapit.
sa likod ba?
Sa inyo ha?
Ay,
Ayo, uy, ko ano.
Dito yung kwarto ni Pa. Pag iskara, di mo sa matulog sa iyo.
Pa-enjoy
Dito matutulog ka.
Eh, pa-enjoy sa lahat ito.
Ato ani naman mi dami matulog oh sala.
Dini sila, guys. Tapos sa taas, ayan na.
Ama ba?
Na-preserve talaga siya yung ano niya. Hindi siya nasi... Pila na yung katuig, ma?
Tulo.
3 years na.
22 man. 3, 4, 5. Mag-upat, mag 4 years na to, guys. Ang sira lang talaga niya, yung ceiling lang talaga tungod sa bukbuk-bukbuk.
Pila ka buki mong kurtina, Mar?
Pero pwede man siya na lang itong panel ni mama. Yung anana ang design na ganun-ganon. Ingani ba gani? Parang ganito.
Oh.
Pwede siya lagyan ng ganito, pero mahal dito ba to?
200 kapit baratuhon.
Ang isang piraso?
Parang ganda, oh.
Okay na baratuhon kay ceiling naman.
Oh, PVC panel.
Na ilan ang magagamit nito? 200.
Pwede lang gud.
Mas maganda siya pero wala pa may gagamit kaayo. Pati din sa gawas ha. Ano talaga siya.
Wala no, mura siya ay tampakan ba?
Ayan, ito yung nalata dat. Ala, sino gumawa niyan?
Amo.
Hoy ma! Amo na lang ni Be!
Na, ito, ilang na doon na.
Kaya wala Christmas tree sa farm.
O kang karin.
Nay, nagamit na sila.
Wala kay nagamit ha.
Ay, pero ila ha.
Wala.
Ano man gamit to?
Amo naman na decorate.
Huh? Di, ano ito na dito?
Dili na bet.
Ba't ka nilagay ng pula-pula? Kabisay mo.
Adaw na yun ako.
Pagkas sa imong kuan.
Hi, Nay! Dito po si Nanay.
Palitan na ito.
Puntahan natin si Nanay.
Natin ako dito dahan kayo butasan na ito gibutang tugitangtang sa kadtod sa ila.
Hi, Nay! Ako pa ingon?
Panalo
Mag-shopping ko.
wala hilig.
Ay, bigyan daw siya na pambili ng gatas. Dahil dyan, luya si Nanay.
Wow.
Kailangan nating i-charge.
Yes.
Ha?
Charge ka na.
Charge ka na mo kay luya mga. Okay ra ka?
Para makalupad ka niya na.
Pampalit sa gatas. Pila imong gusto palit sa gatas?
Patay si Milmar yan sa nina.
Pila lagi?
Pati lagi mo sinina.
Malaki sa gini, nabibingka. Yay! Ako na ni.
Puti kayo?
Baylo na pahit sa gatas.
Bingka sa Mandaue. Bibingka sa wakwak.
Luchoda kayo. Ay, dako kayo.
Kuan mo pila ni kasi luto ani. Kasi luto. Init pa man.
Ako nagluto.
Ay sa magigoiter ka wala. Oh, nakatulon kag itlog, wala gigawas. Pila lagi mo palit sa kuan lagi gatas?
Usi 1,000 at 3,000?
3,000 mo gusto?
3,000?
Pagtrabaho.
Pagkadako dako no katigana to si nanay og 100.
Ay.
Isa ra katakos nga beer brand. Wala ko kwarta di ay nay. Unya ra nay, wa ko kwarta. Kasi na kwarta diya.
Wala ko dalag kwarta.
Pagbalik na lang namo ha, kay mangwarta sa ami ha, mamurikat sa ko.
Burikat.
Oh. Di ba sa una burikat pa ka sa una, nay?
Ha?
Burikat ka sa una, di ba?
Ambot.
Tigana to siya 1,000. Tigagan mo 1,000 ha.
Ay ko.
Ay, sa karon magbalik na kay wa man ni ka sa tinuod wala jud ko ay kay was. Anay 1,000 si Melmar. Yay! Dahil dyan si Melmar ang may pera, hindi na po sisingilin ni Melmar to kasi Good Samaritan po si Melmar.
Oo, para naman sa ano.
Oh. <laughs> Wala ba kay nanay, so dapat magatag ka sa dili ni mo nanay. Kita na kong ilok ni tawas. <laughs> Ah, 1,000. Ano pangalan nito?
Bingka.
Bingka. Spell Bingka for 1,000 pesos.
Ah, next na lang.
Spell ba? Spell 9.
Bingka.
B.
Bingka. B. B. Latsang ina.
Bingkat.
Bingkat. Oh, imo na niya. Nagpila. Mahal kayo yung bingka, guys. Sa 1,000.
Ikaw ako lagi magsakat. Bingkas Mandaue.
Bingkas Mandaue. Sa
Ako man ako kanina ang dulo.
Mahal kayo imong bingka 1,000 oh.
Kuha palipat ko na lang sa akong vitamin.
Magpalit po siya ng condom at lubricant.
Hindi ka lagi din.
Kaya ba nimo? Babalik ko sige ka mga 1,000.
Hindi ka lagi din eh.
Ano man?
Ano na kung pagkakwarta?
<laughs> Yan po ang nanay ko, Bodolera. Scammer po siya, guys.
Mahal yung bingka.
Dapat daw lagi ako nandito para makakwarta.
Marami siyang pera.
Hi, baby! Yan po ang anak ni Jai Jai nga bilat. Sige na guys, punta na kami kapasa. Uy, basig yagi ng taxi.
Mana gani?
Dahil sa ulan na ulan, naglubog po daga na ang batis. Lubog din yung tubig dito. Yung bahay na ni Bimbo, wala din ano, nandun sila sa farm lagi. So, ito
Alalangin ni party sa
Ah, si Kwatis.
Adungan daw.
Dugangan, dugangan daw 1,000 kaya picture sa amin ni nanay di.
Wala na ko ikuan cash.